So ngayon, eh, nagbitiw naman sa pwesto si Zaldy Co. So don't tell me na ayaw pa rin nilang ipatawag doon sa Senado. Kasi bilyon-bilyon ang ninakaw ni Zaldy Co at pira po ng taong bayan at hindi po pwede na tatablahin lang ni Zaldy Co dahil nagbitiw siya sa pwesto. Hindi naman ganun siguro. Kailangan siyang managot. Kailangan siyang ikulong at ibalik ang pera ng kanyang ninakaw. So magandang umaga po sa ating lahat at lalo na sa mga tagapagsubaybay sa ating mga video at sa aking mga viewers na hindi pa nakapag-subscribe. Eh, paki-subscribe naman mga par para palagi po kayong updated sa mga video reaction natin. So kahapon mga par, nagbitiw sa pwesto ay nag-resign na sa pwesto si Congressman Zaldy Co. Dahil nag-resign na si Zaldy Co, sinasabi sa ni Speaker D na wala na po silang jurisdiction kay Zaldy Co at hindi po nila ipatawag doon sa House of Representatives si Zaldy Co kasi wala nang jurisdiction. Eh kung bakit nagbitiw siya sa pwesto, eh wala na ba siyang panagutin? Kasi pera ng taong bayan ang ninakaw, bilyon bilyon ang ninakaw ni Zaldy Co. So ganun lang kadali. Ayaw na nilang ipatawag doon sa House of Representatives. So ito, challenge po ito ni Ping Lacson. Kasi nung in-interview si Ping Lacson sa media, eh hindi nila kayang imbitahan sa Senado si Zaldy Co kasi active daw bilang isang congressman. So walang jurisdiction doon ang Senado. So ngayon, eh, nagbitiw naman sa pwesto si Zaldy Co. So don't tell me na ayaw pa rin nilang ipatawag doon sa Senado. Kasi bilyon-bilyon ang ninakaw ni Zaldy Co at pira po ng taong bayan at hindi po pwede na tatablahin lang ni Zaldy Co dahil nagbitiw siya sa pwesto. Hindi naman ganun siguro. Kailangan siyang managot. Kailangan siyang ikulong at ibalik ang pera ng kanyang ninakaw. So challenge po ito ni Ping Lacson mga par, kung wala siyang tinatakpan, ipatawag niya si Zaldy Co at dapat panagutin ni Zaldy Co yung mga aligasyon na Nagsasabing bilyon-bilyon ang ninakaw niya sa pera ng taong bayan. So challenge po ito ni Ping Lacson, mga bara, kung kaya niyang imbitahan sa Senado si Zaldy Co, kung wala siyang takot ni Zaldy Co, imbitahan niya sa Senado. Dahil nagbitiw naman ito sa pwesto. Dahil nung una ay hindi daw niya ipatawag kasi active daw bilang isang congressman. So ngayon ay nagbitiw naman sa pwesto. So wala nang rason na hindi pa niya ipatawag doon sa Senado. So kailangan managot si Zaldy Co at kailangan sampahan ng kaso at ikulong at ibalik ang pera ng ninakaw niya, ng pera ng taong bayan. So magandang araw at magandang umaga.